غرباء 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 غرباء.
Sabi nila sa kanilang wika na Lycaonia, sinabi ng mga tao, ang mga Diyos ay bumaba sa lupa na nag-anyong tao. So doon pala, makikita natin na ang paniniwalang ito na ang Diyos ay maaaring maging tao ay isang mitolohiya. Nasa inyong kasulatan, sinabi ng mga tao pagkatapos na magawa si Pablo ng milagro sa Acts 14, lumakad ang isang lumpo, nagpalukso-lukso. At sinabi ng mga tao doon sa lingwahe ng Lycaonia, bumaba ang mga Diyos dito sa lupa at nag-anyong tao. So kung titingnan po ninyo, ang paniniwalang yan ay matatagpuan lamang ninyo yan sa mitolohiya ng Greco-Roman, Greek mythology. Wala pong sino man na naniniwala sa bagay na yan dito sa lupain na ito ng Middle East. At isang bagay na nakakapagtaka sa dinami-dami ng aming mga napapagtanungan na mga kapatid nating Christian, pag itinanong mo kung saan nanirahan si Adam and Eve, peace be upon them, ang lagi nilang nasa isip ay sa paraiso. Doon sila nilikha, pero hindi doon sila nanirahan. Oh, hindi kami nakikipagdebate sa inyo, walang debate.
Hello.
Ang kailangan lang natin, oh, Waalaikumsalam.
Sheikh Daud, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maputol kita sandali, Brad, kasi nagmamadali sila eh.
Okay.
So gusto nilang yumakap sa Islam.
Masya Allah, Masya Allah.
So saksian natin ang kanilang pagyakap.
Alhamdulillah.
At para mag-continue po tayo.
Masya Allah.
So halika kayo, Brad.
Alhamdulillah.
Dito tayo, Brad. Dito tayo. At nang masaksian namin dalawa ang inyong pagyakap po sa pananampalatayang Islam.
Alhamdulillah.
Ustad.
So dito po tayo.
Ustad.
Dito tayo banda, Brad, para masaksian ng ating mga kapatid ang iyong pagyakap sa pananampalatayang Islam. Ano nga pala ang pangalan mo, Brad? Pangalan mo? Michael Angelo. Tubong saan siya, Brad?
Pampanga. Si kapatid? Tubong saan? Mindanao. Muslim na, hindi, ibig sabihin, Bisaya. Ay, lamia, oy. Parehas man data. So, ang pagyakap po sa Islam, kailangan bukal sa ating kalooban. Kasi pag bukal sa kalooban natin, yung paraiso, yung kapatawaran ng Diyos, ibibigay sa atin. Pero kung hindi bukal sa ating kalooban ang pagtanggap sa nag-isang Diyos na tunay, so hindi tayo makakapasok sa paraiso. Kaya kailangan bukal sa ating kalooban at saksihan natin sa pamamagitan ng pagsambit nito. Kaya susundin nyo lang ang sasabihin ko sa wikang Tagalog at wikang Arabic at kayo ay magiging ganap ng mananampalatayang Muslim. Okay? Okay. Itaas nyo lang yung kanang daliri nyo. Okay. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluh wa ashhadu anna Isa abdullahi wa rasuluh wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhu minhu. Ako'y sumasaksi na walang Diyos na tunay maliban kay Allah na walang katambal. At ako'y sumasaksi na si Muhammad ay huling sugo at propeta ni Allah. At ako'y sumasaksi na si Jesus na anak ni Maria ay katulad ni Adan at ni Eva na nilikha ng Diyos at bilang tanda sa sangkatauhan. Takbir! Allahu Akbar, Allahu Akbar. Congratulations, Brad. Kayo ay ganap ng Muslim. Payakap naman. Payakap. Congratulations po sa inyo, mga kapatid.
Payakap naman bro, payakap naman. Okay, mashallah, mashallah. Congratulations bro, congratulations. Mashallah, mashallah. Alala, congratulations, mabruk, mabruk. Mashallah, mashallah. Ahlan, ahlan, akbar fik.
So, marami, ibig sabihin ng anghelo, kami ay si kapatid na ano. So, kami ay bumabati sa inyo ng mabruk. Congratulations sa inyong pagyakap sa Islam. At huwag kayong mahiya, huwag kayong matakot sa mga Muslim dahil yun po ay pagbati namin ng kasiyahan dahil kayo po ay yumakap po sa pananampalatayang Islam. So,
Dito kayo, masagasaan kayo dyan.
Nag-ano na talaga sila. Dito na sila magsiyada.
Oh.
O nagsiyada na sila doon sa ano.
Ngayon lang, ngayon lang.
Dito lang ngayon lang.
Oh, kararating lang nila, nagtanong kung paano mag-embrace. Alhamdulillah.